Hello po, mga kaantingero-antingera dyan. Shout out po sa mga baguhan kong subscriber at sa mga datihan na po, ano. Salamat po sa pag ano ninyo, suporta ninyo. At sa mga taga-subaybay, hala po, tayo-tayo na ano. So, ito pong topic natin ngayon ay tungkol sa paggagamot. Ano po, ano nga ba talaga ang nangyayari kapag ang isang tao ay ginamot? Ano, halimbawa, yung mangkukulam, ano po? Kung totoo nga bang nahuhuli yung mangkukulam? Ito po ay ano lamang, kayo ang mag-ano, kayo ang mag isip. Ito po ay palaisipan para sa inyo. Ano, kung ano nga ba talaga. Ito ay ano ko lamang, seeds na itatanim sa isip ninyo kung ano talaga ang nangyayari. Ano po? So, bago pa man po ang lahat, huwag makalimot magdasal sa mahal na Diyos. At syempre, magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon, mga kaantingero-antingera ko dyan. At please, kung nasaan man kayo, sana nasa mabuti kayong kalagayan at iwas sa, syempre, sa bagyo, ano. So, anyway po, wag na tayong patagal-tagal pa, ano. So, ang usapan po natin ay tungkol sa paggagamot. Ano po? So, kape po tayo. So, halimbawa po, yung pasyente, ano, yung pasyente pumunta doon sa manggagamot, nagpagamot kasi may sakit. Unang-una po, kung kayo ay may sakit, punta po kayo ng doktor. Ano, punta kayo ng doktor, patingin kayo kasi baka kaya ng doktor. Pero kung hindi naman kaya ng doktor, yun, nasa sa inyo na po yung desisyon. Ano. So, anyway po. So, kapag ginagamot na po, ano, sasabihin na kulam, sasabihin may, ano, may sapi or naengkanto or whatsoever, ano po. So, ito po ang senaryo na ibibigay ko sa inyo. Yung mangkukulam, ano po, halimbawa, si Pulano, ano po, nakulam. Nakulam kasi nainggit daw, ano po, nainggitan. So, yung si Pulano, kinulam. Eto na po.
Ano nga po ba talaga ang totoong nangyayari? Ano? So, sasabihin ng nagagamot, papatayin ko na yung ano, yung mangkukulam na yan. Sa totoo lang po, ang pinapatay niyan yung laruan. Yung laruan lang po. Hindi po yung ano, kasi kapag inano po, kapag yung ano po, yung mangkukulam na yon, meron niyang pangontra. So, malakas po ang pangontra niyan sa katawan. At yan ay may ano pa, may tubig po yan na malapit sa ano nila, sa bahay nila or sa ano nila na malapit. Kasi hindi sila naaabot kapag may tubig. So, yung mga laruan po niya natakbo na sa ano, sa tubig. Ano po, kasama rin siya. So, kaya ang ano po, ang mga mangkukulam, ito po ano, para sa akin lamang ano. So, ang mga mangkukulam po, hindi pinapatay. Ang mga laruan ang pinapatay. Kaya yung mga mangkukulam, gagawa rin na naman ng laruan. So, pero po, pwedeng gantihan, pwedeng ibalik. Yun po ang pagkakaiba. Kasi, hindi ano yon. Ang pinapatay nun, yung laruan. Ano po? Pero, kapag ibinalik, ang babalikan, yung naggawa. Kung sino man yung nagawa, yun po ang babalikan. Ano? So, kapag ang nagpagawa, nagbayad, hindi babalik yun kasi nagbayad yun. So, ang babalikan po nun, yung naggawa. So, halimbawa, si letter A, nagpagawa, ano? Kasi doon sa ano yung mangkukulam, tinanggap ng mangkukulam yung bayad, ang babalikan po noon, yung mangkukulam, hindi yung nagpagawa. Kasi, nung time na yon, inako na or tinanggap na ng mangkukulam yung kasalanan nung nagpagawa. So, sa ano po yun? Yung mangkukulam ang ano, ang babalikan noon. Pero hindi po yan napapatay. Yun naman ay sa akin lang. Ano po? So, ngayon po, tulad po ng sa ano, sa mga engkanto, ano. So, ito po. Alam mo naman po, ano po ako, Paniwalang paniwala po ako sa spiritual na ano. Kasi ano ko yan na bahagi po yan ng buhay ko. Everyday po, ano, everyday ganyan ang ano ko, lifestyle ko po yan. Ngayon po, pero may pagka ano naman po ako, may pagka, hindi naman po pilosopo, pero logic, ano, yung isipin din po ninyo kung ano talaga yung nangyayari, ano po. So, tulad po ng mga ano, ng mga engkanto, ano po. Maraming klase ang engkanto, mga ano, tulad ng laman lupa o kung ano man. Ang engkanto kasi, yun yung mga ano, yung mga higher na ano na mga ano, mga taong hindi nakikita. So, ibang topic po yan. Pero halimbawa, yung ano, yung engkanto, naka ano doon sa tao, nakadisgrasya sa tao, ano po. Ngayon, kaya naman po yan nakakadisgrasya kasi yung tao nakaperwisyo din sa kanila. So, bali ang mangyayari po, yung tao na yon, halimbawa, masakit yung kamay. Excuse me po. Coffee po tayo, coffee. Halimbawa po, ano, yung pasyente, masakit yung kamay kasi nakagalitan ng engkanto. Eh baka naman po, nakasakit siya, nasaktan niya yung kamay. So, ang pamamaraan po ng mga engkanto para malaman na nakadiskwedyo kayo or yung pasyente nakadiskwedyo, ganun din po ang gagawin nila. Tapos pupunta sa manggagamot para malaman kung ano ang nangyari. Pero ang makakaalam lamang po niyan ay kapwa, ano po, kapwa engkanto. Kung may engkanto rin pong kasama. Engkanto sa engkanto, ika nga po, saka yung nakakaintindi ng lingwahe nila. Ano po? Ng lingwahe nila. So, kasi yung mga yan po, may mga lingwahe yan. Ang lingwahe nila, yung talagang ano, yung tinatawag na ano, tinatawag na yung sinasabing Latin ano po. Pero yung mga ano, mga pig-Latin na sinasabi. So, yan po ang ano, pagdating sa mga engkanto. Tapos sasabihin ano po, sasabihin ng manggagamot, ano, papatayin ko na yung ano, engkanto na yan. Hindi po. Kasi yan ay espiritu.
Yan ay espiritu. Ang makakaano lamang po niyan, kapareho niya. Kapareho niya. Ang tao po, halimbawa ako, hindi ko yan kayang anuhin, hindi ko yan kayang patayin kasi tao ako. Ang kaya niyan, kung yung ano, yung engkanto na gabay, yun ang mag-aano niyan. Ano po? So, yan po ang ano, yan ang sikreto sa mga ganon. Halimbawa, yung manggagamot, marunong ng lengguwahe nila, tinuruan siya ng engkanto na manggamot. So, hindi po basta-basta na ano, hindi basta-basta na sasabihin, kaya kong gamutin yung ano. Hindi po kasi yung mga yan, espiritu yan eh. Mga ano yan, tumatagos yan sa ano, tumatagos yan sa dingding. Ipapaano mo, ano, papatayin ang isang ano na kapareho mo na may kapangyarihan yun. Ay ang kapangyarihan ng tao limitado lang. So, hindi naman po sa pagkapilosopo, pero sa totoo lang naman po, ito ay ano lang, ito ay palaisipan lang para sa inyo. Ano, hindi ko sinasabing paniwalaan ninyo ako. Ang ano po para sa akin, yung mga baguhan, intindihin ninyo bago kayo magpasok sa ganito. Ano, kasi ang mga engkanto, mabuting kaibigan, masama rin kaaway. At ang mga engkanto, mahirap kung ano, makagalitan kanila. At may kapalit yun kapag nakagalitan kanila. So, hindi basta-basta po yun. At kung masaktan mo ang isa, babalik ang ano, para din yun, syempre para din naman yung tao eh. Kung nakasakit yung ano, ganun din ang gagawin. So, ganun po yun. Hindi po sa pag ano, hindi sa pagpilosopo ano, ito po ay ano, binibigyan ko kayo ng palaisipan, ano. <laughs> Anyway po, kwentuhan lang ito. <laughs> Ano, bato-bato sa langit ang tamaan, wag magalit. Ito po ay para sa akin lamang. So, hindi sa pagkapilosopo kasi, eh, ano po eh, ever since na bata pa ako, may ano na po ako nito, nagpa-practice na po ako ng ganito. So, Ano na, lagi ko pong sinasabi, ano na, more than 40 years na rin po na ano, kasi nag-umpisa ako, 8 years old ako nung ano, nung talagang nag-umpisa ako magpulot-pulot ng mga kakaiba. So anyway po, good luck po, ano. Bye.